Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. At sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share sa Hiwaga ng Pangasinan para matulungan po ninyo ako at patuloy-tuloy po yung pagmamahagi ko po ng mga orasyon na kaalamang karunungan po para may makon po kayo. Sana po sa mga mababa ang loob po dyan, po, sana po mag-shout out po kayo, ay mag-subscribe po kayo. Sorry po, sorry po. Subscribe po sa akin at para matulungan po ninyo. Maraming salamat po. Ang share ko po sa inyo po ngayong araw na to ay yung mga orasyon ng Infinito Dios, Pantigalpo. Ito po ay napaka-importante po ito na pantigal po ng Infinito Diyos sa mga masasamang espiritu, masamang elemento, saka masamang tao. Kung masamang tao po na marami pong ginagawa mga kabulastugan sa buhay po na nananakit po ng isang tao, wala pong modo, walang galang po, at mga masamang espiritu, maganda rin po itong gamitin po sa kung po ito sa kumbate po. Kung may mas lalo lalakas po kung may tangan po kayong Infinito Diyos, pantigal po. Ito po ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang luwalhati po. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At isunod po yung kuwan po, Orasyon po. Consilatur Variete Baclorum Cubiratis Verbum. Consilatur Variete Baclorum Cubiratis Verbum. Consilatur Variete Baclorum Cubiratis Verbum. Ito po iipon nyo sa taong napakasama, na nanakit po. Pag ang pinatutungkulan po nyo ay kaharap nyo na po, usalin po nyo sa isip lamang po ito, hindi po inuusal po nakabukang bibig. Yung hindi po kayo mahalata po na nag-usal po. Tapos iipon nyo sa kanya. Yung simple lang po kayo mag-ikip para ang taong yung tinigal po ay hindi po siya makakaimik at hindi na po siya gagawa ng mga kasamaan po. Parang natulala po siya na ano po. At kung gagamitin nyo po sa pantigal po sa mga masamang espiritu, sila po ay lalayo at iiwas na po, na hindi na po babalik po magpakailanman ang mga masamang espiritu o elemento na kapangyarihan ng Infinito Diyos. Ang pantigal po. Sana po naunawaan po ninyo aking ibig sabihin po at huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.